Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, Maverick Ahanmisi, trade, mapupunta na sa T N T Tropang Giga at Mikey Williams, posibleng kukuhanin ng Barangay Ginebra ngayong season. Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like kang updated sa ating latest upload natin. So nagulat pa rin ang lahat tungkol nga sa nasabing player na si Maverick Ahanmisi kung bakit hindi pa rin masyadong pinaglaro ni Coach Tim ngayong Philippine Cup. Marami pa rin ang nakapagtataka kung bakit ganito nga ang naging performance sa nasabing player. Napakababa pa rin ang kanyang average sa mata ng ating Barangay Ginebra kung bakit hindi pa rin nabibigyan ng sapat ng mahabang playing time. Ito na nga ba ang hinihintay ng lahat kung bakit hindi pa rin masyadong ipinaglaro sa nasabing player si Maverick Ahanmisi. Senyalis na nga ba ito patungong trade si Maverick Ahanmisi mga idol dahil mukhang naiiba na nga ang bawat kilos at performance sa nasabing player. Alam na natin lahat kung ano ang dapat gawin ng Gin Kings. Manghihinayang pa nga ba kapag matrade ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi? Magiging impact na nga ba ito dahil plano rin ng T N T Tropang Giga kukuhanin ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi? Siguradong one hundred percent na mapupunta sa nasabing player sa T N T Tropang Giga dahil isa rin ang T N T Tropang Giga sa naghanap ng bagong guard player tulad nga kay Maverick Ahanmisi. Talagang playing time pa rin ang kakulangan sa kupunan ng ating Barangay Ginebra. Ito ang nasabing player kung bakit napakababa pa rin ang kanyang naging performance sa mata ng Barangay Ginebra. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Mikey Williams posibleng kukuhanin ng ating Barangay Ginebra. Alam na natin lahat mga idol, masasabing good news pa rin ng ating home team ng ating Barangay Ginebra dahil may inamin na nga si Mikey Williams kung saan ang kupunan ng Barangay Ginebra ang kanyang pipiliin. Matinding pagsubok pa rin ng ating Barangay Ginebra ngayong Philippine Cup. Majajackpot na nga ba ang Barangay Ginebra kapag mapupunta ang isang Mikey Williams? Alam na natin lahat kung ano ang magiging potensyal sa nasabing player dahil malalakas rin sa opensiba. Siya na rin ang dahilan kung bakit napapalakas nga ang T N T Tropang Giga noong nasa poder pa ang nasabing player na si Mikey Williams. Hinihintay pa rin ang lahat kung kailan pa nga ba na mapupunta ang isang Mikey Williams sa kampo ng ating Barangay Ginebra. Kung makapagdesisyon na ang Ginebra Management mga idol at si Mikey Williams pumirma ng bagong kontrata sa koponan ng ating Barangay Ginebra, hindi na rin magdadalawang isip ang Gin Kings na matutuloy ang nasabing player. Mapapalakas na nga ba ang magiging chemistry ng ating Barangay Ginebra dahil mas magagaling rin sa outside shooting ito ang nasabing player na si Mikey Williams. Hinahandaan na rin ng ating Barangay Ginebra dahil plano na rin na magkakampiyon kapag malalakas ang magiging line-up. Magugulat pa rin ang lahat kapag nasa ensayo na ang nasabing player ngayong season ng ating Barangay Ginebra. Nakita naman nating lahat sa bawat galaw ni Mikey Williams, talagang lakas pa rin sa three point shot. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?